Siguro kaya mga magulang natin, ayaw tayong malingat sa paningin nila noon dahil inaabot ng buwan at taon bago ka nila makasama ngayon. Siguro kaya nung bata tayo, pinapatulog tayo ng hapon kasi kapag tumanda ka na, mamamalmos ka na ng tulog at pahinga. Siguro kaya tayo pinapakain ng masustansyang pagkain noon para sa pagtanda, mas malakas nating harapin yung mga pagsubok sa buhay. Kaya siguro hinahayaan lang tayong tumayo mag-isa kapag nadadapa tayo. Para kapag mag-isa na lang tayo, kakayanin natin tumayo sa sarili nating paa. Kaya siguro kailangan sabay-sabay kumakain noon. Kasi darating pala yung araw na mag-isa ka na lang kakain. Kaya siguro ganun yung mga magulang noon. Kasi hindi na nila magagawa lahat ng mga yun ngayon.